Yan. Yan yung simbahan ng Quiapo mga pards. Daanan natin. Medyo traffic. Yan. Ay mga pards, isang magandang umaga po sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Biyahe na naman tayo mga pards. Mga Manila area tayo ngayon mga pards. Doon tayo magdi-deliver. Paki-subscribe naman po mga pards sa aking YouTube channel. At pakipindot na rin po ng notification bell para lagi po kayo updated sa mga susunod kong biyahe. Thank you mga pards at magandang umaga po ulit sa inyo lahat. Biyahe na tayo mga pards. Patawid na tayo ng Osmeña Highway mga pards. Mga kalahating oras nandun na tayo sa pupunta natin sa may Abad Santos. Uh, tracking yung pupunta natin doon mga pards, biyaheng Baguio. Kasi seven box line deliver natin eh. Hindi natin pwedeng ibiyahe ng Baguio kasi talo tayo sa gasolina. Dito na tayo sa may Singalong mga pards. Singalong Manila. Sunod natin mga pards, Paco. Dito naman tayo sa may Paco. Dito na tayo sa may San Marcelino naman mga pards. Ayan mga pards, pakana na tayo dito sa may Jones Bridge. Tapos pag baba natin ng tulay, mga kaliwa tayo, papunta naman tayo ng Quiapo. Ayun mga pards, kaliwa na tayo dito. Yung pakanan ng mga pards, papunta naman ng Malacanang ngayon mga pards. Malacanang area yan pag kumanan ka. Dito na tayo sa may C M Recto mga pards. Tapos malapit natin madaanan yung simbahan ng Quiapo. Dito na tayo sa may Lacson Avenue. Tapos sa may San Lazaro Street mga pards. Mga pards, nakarating tayo sa pupuntahan natin. Ayan. Diyan tayo magdi-deliver mga pards.